Hello, what's up mga Lodi? So, nagbabalik na naman pala tayo dito sa isa na namang episode ng Survival Series. So, ito po ay episode four. So, ngayon po is, siya nga pala, tapos ko na po yung bahay namin, yung bahay natin. Uh, hindi ko na-record siya yung panghuli. Kasi nga, ang haba na rin naman ng video, sixteen minutes na. Sobrang laki na ng ano nan. Ah, ito oh. Galag na. Sa village nga pala ako. So lilipat ko na yung mga gamit para naman hindi kalat. Nakakawa naman yung villager eh. Walang natutulugan. So, may mga grass pa dito. Hindi pala nilagay yung... Oh my God. Ano ba yan? Teka nga lang. Ay. Ito ay craft dito, craft tayo dito. Lagyan natin dito yung crafting table. Chest. Craft tayo ng dalawa. Ay, isa lang pala pwede. O ano. So, lagyan natin yan lahat dito. So, lagyan natin dito yung bed. Diyan, magdadalo. Yeah, yan. Tapos, mali pa ako lalagay dito. Dapat dito yan. Yan. <clears throat> So, guys, kung hindi ka pa nakasubscribe, eh, subscribe mo na yan. Kasi, kasi road to sixty subscriber na tayo. Let's go. Huwag mo na rin ikalimutan yung likes. <clears throat> At patuloy ako maglal-, maglalabas ng mga survival series natin. Uy, ba't natutulog ka na dyan? May sinabi ba ako matulog ka dyan, ha? Angas mo, ha? Alis din, alis. Yan. Mga pala, no? May lectern nga pala ako dito. Nalala. Ay, lectern ba yun? Wala naman eh.
So, ano ba ito? Wait lang, pwede ba ito? So, may mga trade na kayo. Need ko yung walang trade mga dol. Ito may trade na to. Oh my god. Need ko nang walang trade. Yung pwede pagkuhaan. Ito pa. Oh, meron. Ayun. So, ito. Ito yung hinahanap ko. Kaso nga lang, kakaunti coal ko eh. Ang grabe, ang mamahal. <coughs> Grabe naman. <coughs> Please. Yun, ito, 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 ito. <coughs> Inuubo pa, pasensya na mga goid. So, wala yung lectern ko. Loh. Lek. Oh. Meron naman ako dito leather. May mga sugarcane ako dyan. Wait lang, tat-, tatanim ko lang yung mga sugarcane ko. Dito sa tabi. Yan. Uy, kailangan ko ito yung stock. Kunin na rin tayo. Taas na oh. Yan, pag ganyan dapat. So, wait. So, hindi pa, mal, m, ay, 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 ay. Oh, oh, ay, ay. So, tayo maglalakbay dito banda. Yun, dito. Lalakbay muna tayo. Wait lang. Dala ako ng marami pagkain. Baka kakailanganin. Dala na rin tayo ayon para kung sakaling maubusan tayo ng pickaxe. Eh, eh, hindi. Hindi yan. Basta, dadala ako ng maraming pagkain. Kalahati lang, siyempre. Hindi naman ako matakaw eh, para dalhin yung ganun karami. So, saan pa? So, ito, mali na, huwag na to. Wala tayo ng isang crafting table para di na tayo mamaya gagawa. Okay na. Tara, lakbay na tayo. <clears throat> Baka may mga saddle-saddle ako dyan. Wala.
So, <coughs> so tara, adventure. Parang ngayon lang ulit ang mag-adventure sa ano ah. Sa Par uy, uy, kala, uy, kala ko iron eh. Grabe na. Wala ko iron. Kala ko pala, kala ko iron yung pala momorn. Uy, galag na. Pero at least kapag nagre-render ako, nawawala tong render dito. O di ba? So habang palayo-palayo, tapos nawawala eh, di nare-reduce, nare-reduce yung lag. Re-reduce. Yun pala, tanga. Flower ba? Kailangan ko to? Hindi rin. <clears throat> Wala naman akong B para, wala naman akong silk touch para mamuha ng B. Saka ako na lang gagawin yan. Sa ngayon is mag-adventure, baka makakuha tayo ng Ruin Portal. Grabe, kailangan, kailangan ko nun. Ruin Portal. Tayo lang natin itong mga to. Ay, kala ko, ayun, ito pala. Kala ko ano na eh. Sheesh, dami. Dami, guy, dami. Dami naman nun, guy. Grabe ba? Di ko na kailangan pa. O sa panis, kumakanta ng Rio nyo. Tawa, tahimik ko. <clears throat> Naalala ko, naka-record nga pala ako. <laughs> Ba't ang tahimik ko? Tayo'y maglalakbay sa huling hininga. Limutin na ang mundo na magkasama tayo. Huli natin ito mga papkin.
Limutin na ang mundo na magkasama tayo. Panis. Ganun kagaling ang pagkanta ni Rio. Uy, dami oh. Kailangan ko rin itong mangul. Ang dami talaga oh. <coughs> Yay! Muntik na. Ay. Ang hirap. Panibagong araw, palaging may episode. Hindi pwedeng tama rin kasi kailangan pa din. Ano na to? Ano ba to? Ah, swamp biome? Swamp biome nga. So, ay, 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 layo na, la, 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 ay, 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 layo na din pala. Kunin natin itong pumpkin saka sugar cane. Pem, pem, pem. Kuha tayo dito. Kuha natin yan. Tapos kunin natin pumpkin. Kunin to. Layo-layo ko na rin ah. Limutin na ang mundo.
June, sabi ko sa'yo, yun ang gumawa ko. Nakita ko yung pangalan mo. Bawa na kailangan ng ano. Nabiti, nakita ko, yung Lucas na naman na lang. Yung Lucas. Parang yung pangalan na rin, nangyari.
Sorry, sorry. Wala palang ano yun. Wala palang karne yan. Pasensya na. Hindi ko naman sinasadya eh. Pasensya na po. Pasensya na. Sana patawarin mo ako. Sige na. Bang. Limutin na ang mundo. May may ano dito. What if gawa ako ng... Oh my God. That's so good idea.
Pre, masyado maraming kalaban.
Oh my God. Let's go. Good idea. Let's go.
Kaapin mo, guys?
Kalaban niya eh.
Sabi na eh, magdala ako ng iron eh. Well, kalapit lang naman ng ano. Kahit ano. Ay, bobo. Muli.
What the
Ay, tama muli. Gawa tayo ng ano dito. Kailangan ko makapasok sa nether agad. Hindi pa nag-aaga. Wala kasi ako ano eh. Sayang naman. So, lagay natin dito. Lagay natin dito ang tubig. Saan ba? Dito.
Di ba nakatulog dito? Hindi na, mahal pa yun eh. Magkano?
Sampu pa.
Ano ba yan?
Jerome, bawal ka nga pala maglaro. Bawal ka na daw, bawal kayo maglaro ni Ken, dyan na.
Di pa yan? Ba't bawal dito sampu ano?
Hmm?
Ba't bawal dito sampu?
Grabe, hirap, hirap din pala magawa ng portal. Ay, wala pati akong flint. Oh my. No way. Wala pati akong dalang bed. Ano ba yan? Wala akong dalang flint. Ano ba yan? Malas talaga ng buhay. Oh, well. Kuha tayo ng let's see, water. The is that? Ang ano.
So, babalikan ko na lang kayo kapag nakuha ko ng flint sa may bahay ko. So, wait nyo na lang ang pagbabalik. So, update guys, nakuha ko na yung ating flint. So, that's that. Let's go! Yeah, let's go! Ano kaya to? Sheesh! No, ooh, uy, uy. Sa ano? Dito sa basalt. Uy, may mga quartz agad oh. Wait lang, naghahang pa eh. Huwag ka naman masyado excited, be. Isa na rin yung ano.
Oh, putang ina si Juni oh.
Isa na rin yung
Juni!
gold na hindi ko nakuha. Hayop. Ay, sorry, sorry.
Juni! Huwag ka magulo mak, yung karabot dito.
Tayo'y lumilipad. Limutin na ang mundo. Magkasama tayo.
Dahil mga pinagalaman ko.
So, dito ko na tapos yung episode natin. Kita ulit, magkita-kita ulit tayo sa next episode.
Nadali?
Bye-bye!